Ako si Erick John Balagtas ng Muntinlupa. Welcome kayo sa Kalapatihan ko, Muntinlupa.
Bago tayo magsimula, Idol, maraming salamat sa pagtanggap niyo sa amin dito. And then ito, hatid ni Kalapatid Feeds. Ayan, ang ating sponsor sa ating video na ito.
Thank you, thank you Kalapatid Team.
Bali, kailan po kayo nag-start mag-karera ng kalapate?
Ah, uh, nung ano, pandemic lang, nung etong COVID.
COVID po.
Mm-mm.
Ako, lately lang din, ano, Idol?
Hindi, nito lang din ako nag-umpisa nung karera. Bali, sabay kami nung pinsan ko ni Shaka.
Susaka.
Mm.
Ayun. Bali, Idol, ano yun? Uh, hilig nyo na rin simula
Ah, nung ano ako, nung elementary ako, nag-aalaga na talaga ako dati. Yung mga ano-ano lang, yung kalapati lang talaga, yung gala-gala lang.
kalapating bahay. <laughs> Ayun. Oo. Uh,
Tapos tigil, nung nag-pandemic, doon lang ulit ako nakaisip na bumalik magkalapati.
ayun. Ayun. Bali, Idol, sa pagkakarera naman po ng ibon, ah, uh, ano yun, Idol? Meron na rin kayong background dun sa nung una pa o nung twenty-nine, twenty twenty lang din?
twenty twenty lang din talaga.
Mm, ayun.
Kasi hindi ko pa alam na may pigeon racing dati.
Ayun.
Talagang ano lang, yung, yung dagit-dagit lang talaga.
Dagit-dagit lang talaga.
Oo.
Bali, Idol, yung mga bloodlines nyo po dito, ano-ano po yung mga kadalasan ginagamit nyo para sa mga season tulad ng North and South?
Uh, gamit ko kasi sa South, kalimitan halos Marvic Ramirez.
Marvic Ramirez po ito.
Tapos nag-ano lang din ako ng mga, yung mga winner ko rin, yung mga Desmet, tapos yung mga Florison ko, yan, mga Beckert.
Desmond. Ayan. Ayan.
Uh, ganun din naman sa Norte. Kumbaga kung ano yung breeding ko ng South, ganun din yung breeding ko ng North. Hindi ko sila pinagpapa, pinaghihiwalay.
Ah, kumbaga, kumbaga wala din po talagang North and South na breeder. Kumbaga, all around po talaga sila.
Ah, wala, wala. Mm. Kumbaga yung pairing na yun, hihintayin ko kung saan sila magaling. Hindi yung, kumbaga, ito magaling to sa North, sila pagbubungguin ko, mga ganun.
Hmm. Up. Ayun. So, bali, Idol, pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Pwede naman po.
Ayun.
Ah, magandang tanghali, kalapatids. Ah, ito yung mga nakasalang kong last clutch ng S D R.
Ah, okay.
Tapos eh, uh, last clutch na kasi to eh. So, talagang pa
Hmm. Pa, ano na, pabaklas na.
pabaklas na ako, kumbaga. Pang ano na lang to. Pang B B C.
B B C naman po.
Hmm, nauna ko na yung mga Ulpa ko at I P R.
Ayun. So, bali, ito pala yung mga breeder nila, Idol.
Hmm.
Ayun. Bali, Idol, po, pwede nyo po ba sa amin ipakilala yung mga breeders at saka yung mga winners nyo?
Ah, uh, ito yung recent winners ko nung itong A P R Summer. Second overall open open young bird.
Young bird. Ayan, napakagandang ibon, ano, Idol.
Hmm.
Second overall, first overall siya ng area. Muntinlupa.
Grabe, ang ganda. Ano siya, idol? Cock or hen?
Ah, kak siya.
Cock siya.
Um, tapos,
Ang galing, ano. Bale, idol, ano, ano pong bloodline niya?
ang bloodline nito is ano, Roger Florizoone na nakakross sa Cabalquinto Baker.
Cabalquinto. Ayun. Bale, idol, na kinakarera niyo siya, ano yung mga naging, ano niya, uh, characteristic nung inilalaban niyo na?
Wala naman siyang ano eh, kumbaga basta makita ko lang siyang malikot sa loob, okay na ako doon.
Mm-hmm.
Hindi yung, ayoko nung nakayupyup siya, yung malungkot.
Mm.
Hindi ko siya, ano, hindi ko siya, pinapahinga ko siya pag ganon. Hindi ko siya pinapaglop-lie.
Mm, okay.
Pero pagka yung ano naman, yung malikot naman siya, yung barako siya ng barako, nag-aabol siya ng babae, uh, yan, loloplay ko siya.
Yung medyo maki... Uh, magilas, kumbaga.
Pero pagka hindi, pahinga lang talaga siya.
Ayun. Bale, idol, nung ano naman po, uh, tinitraining niyo siya, ano po yung kadalasan na ibinibigay niyo sa kanya?
Sa training kasi hindi ako nagbibigay ng ano, more o ano lang talaga ako, tubig.
Tubig lang po.
Yes po. Tapos ano, ah, syempre, bawang at saka probiotic. Hindi naman, ma- kumbaga, sa training lang naman yun.
Ayun. Ah, kumbaga, oh, kumbaga natural prevention lang ginagawa.
Ah, kumbaga, yung ibon ko, kumbaga, sinasanay ko sila na maboost yung self-recover nila.
Ang galing. Mm.
Yung, yung katangian nila na, ah, ah.
Self-recovery lang po talaga. Pero tingnan nyo, no, ganda pa ng, ganda ng sukat, oh, mga kalapatids, oh. Ganda ng katawan.
Tatlo yan, pauwi ko ng Catanduanes.
Katatlo. Ang galing, ano. Inter-island bird.
Mm.
Grabe, ang husay na ibon ito. So, bale, ano yung mga achievement na hinakot niya sa inyo ngayon, idol?
Ano to eh, second overall category, tapos survivor partaker, first overall ng area ng Munti at saka ng Alabang.
Ang dami niya din hinakot, ano?
Mm, bali, siguro nakaano siya ng one hundred eight.
Ah, grabe, ang galing, ano? Hakot award <laughs> talaga siya.
Uh, etong bloodline na to, ito pa yung nag-umpisa ko. Ito yung siya talaga.
Siya na yung talaga, siya na talaga.
Oh.
Ang galing.
Ito yung parents niya. Dalawa.
Ayun, medyo maedad na yung parents niya, ano, idol?
Oo, matagal na to. Itong ano na to, ah, uh, itong magulang na to, na-acquire ko siya kay kay Kevin Landrito, yung ano rin, kaibigan din ni Kuya Mekmek. Ah, si, ayan, ayan yung pairing niya.
Ah. Ayun. Ganda ng mga ibon, eh. Florizoone at saka Beckert, ano?
Ah, Florizoone, Cabalquinto Becker.
Cabalquinto Decker.
Ano to eh, na, ay, second overall champion All Bird Open Race. Second overall champion Master Breeder South Sector. Seventh overall Elite Long Distance. Super Set Partaker, Survivor Main Partaker. And area first overall three la, uh, four laps, first overall four laps, Alabang and Munti. Survivor, Survivor area partaker at saka multiple polling winner din siya.
Ang galing, ano? Ah, may tulin din siya, idol.
Uh, yes po.
Ang galing.
Nagtatag team winner din sila. Yun yung katag team niya.
Ah, kumbaga nilipad niyo din yung kapares niya, idol.
Ah, uh, ito super set din siya. Kasabay siya.
Super set. Ang galing. Hen naman, hen version naman.
Ah, uh, hen.
Ano?
Kaya sila ang pinagpares ko.
Ang galing. So, winner to winner ang pairing ngayon dito ni idol.
Mm, super set winner sa second overall.
Second overall.
Ito naman, ano siya eh, twenty overall.
twenty, twentieth overall naman siya.
Ah, uh,
Ayan.
ayun isa.
So, eto naman, idol. Bale, anong bloodline naman niya po?
Ay, uh, so lang. Ayan, ayan. Etong hen, ang bloodline naman ito is ano, Roger Florizoone din.
Ah, Roger Flores naman.
Yes, pero nakabangga siya sa Hayabusa. Uh, yung Hayabusa na yon, yung nabili ko kay Kuya, na-acquire ko siya kay Mek Ramos.
Hayabusa po. Ah, Mek Ramos po.
Uh, na direct J R po yung Hayabusa.
J R A po.
Yes po.
Ah, okay.
Kumbaga, dalawang beses nagpo dalawang beses na nag-produce sa akin yung Hayabusa na yun. Kaso yung winner na yon na kay Kaidi Guevara. Yun yung second overall summer din.
Ah, okay po.
South race naman.
Summer din po. South race po.
Yes.
Ang galing, ano? So, talagang South Bird talaga sila, ano, idol?
Mm.
Grabe.
Top Florizoone din siya.
Oops. Gandang ibon. Parehas winner.
Uh, baga ang nanay nito, anak nito.
Ah, kumbaga, halos magtito na sila, no, idol?
Tatlo. Ah, ah. Dito na.
Ayun, so line breeding naman yung ano ni idol.
Oo. Kaya nag-ano ko eh, una siyang napisa. Ang ang na-mature niya, ito nalilate.
Ah, nalilate.
Siguro sa dugo siguro.
Mm.
Masyadong lumalapot. Oo.
Lumalapot na, ano, idol.
Nag, ano siya, nag-late maturing siya.
Ayun. Ang ganda ng mga breeding dito ni idol.
Kasi ito naman yung ano, clocker ko ng A R P C.
Ah, may MacArthur Clar naman.
Yes po.
Ayun, grabe, ang husay ni idol. Mga MacArthur na. MacArthur, uh, Clar.
MacArthur clocker ko ng A R P C Invitational.
Invitational po.
Yes po.
Grabe, ang gandang ibon nito.
Itong ibon na to is brinid to ni Jeffoy Ansiado. Kumpare ko na taga Calamba.
Ayun.
Grabe, ang galing nitong ibon na to. Invitational, MacArthur Clocker.
Mm, second day bird. Ah, second bird. Ah, second day.
Bale, idol, ano naman po pinaka-bloodline niya, idol?
Ang pinaka bloodline nito is ano, Alphonse. Yes po.
Alphonse naman po.
Na uh, krinos din siya sa Alphonse din.
Alphonse din. Ah, okay.
Baga line breed Alphonse na siya.
Line breed na siya.
Uh,
Ang galing, ano. So, bale, idol, nung inilalaban niyo siya, idol, paano yung naging preparation niyo sa kanya?
normal lang siguro, ah, ayan, low fly, low fly, tapos uh, sumusunod tayo ng tos-tos kahit malapit lang, kalang-kalamba lang, yung mga gano'n.
Opo. Ah. Ah, hindi, hindi niyo masyado nilalo.
Uh, tapos hindi ko siya masyadong uh, ano, kumbaga talagang paloplay ako siguro sa isang araw, isang beses lang.
Isang beses lang.
Tapos the next day, tos na naman ako kahit Calamba lang.
Pahinga na po. Tapos naman. Ayun.
Ganun ang ginawa kong prep nung MacArthur.
McArthur race. Ayun.
Tapos si ang nagturo sa akin ng conditioning noon, si Mister Galo Andaya, si Ethan N.
Galo Andaya. Ah, Ethan and Ryle Rope.
Ryle. Yes po.
No, ano?
Siya yung nagturo sa akin ng conditioning nung nakapag MacArthur Clacker ako.
Okay. So, isang mga veteran fancier ng Maynila, no, idol?
<laughs> Kaya ano, ano, nagpapasalamat ako doon.
Grabe. Kumbaga, ito yung ano, isa sa mga naging sistema ni Sir Galo. O, naka, naka MacArthur.
Mm, oh, MacArthur naman. Tapos,